Morning naman po mga sadik. Magandang umaga. Ito naman po yung aking isang paraan kung paano natin mapapanatiling basa ang puno ng ating mga tanim. Halimbawa po yung lansones, kalamansi, sintures, basta po. Para hindi po tayo dilig ng dilig. Ayan. Ako po ay nakakita sa school ng sirang water gallon yan. Yan po yung aking gagamitin. Doon ko po ilalagay yan sa puno. Ako po may nailagay ng isa doon. Kaya tara na, let's go. Mga sadik. May tanim po ako dito puno ng lansones. Tatlong puno. Yung isa, kagabi, ay nalagyan ko na ng isa dahil nakakita ko. Yan. Ayan po yung isa. Oh. Di gay lagi na pong basa siya ang lupa. Oh. Yan. Ganyan po yung isang paraan para hindi ka po dilig ng dilig sa araw-araw. Yan po yung mga sirang galon. Yan po ang isang paraan ng pagdidilig ng ating mga puno ng halimbawa, yan po, rambutan, lansones, kalamansi. Yan po yung mga sira-sira, kahit na ano pong mga plastic, pag kuwan po, pwede po natin lagyan. Kahit mga galon. Yan. Yan po ay natutunan ko doon po sa amin sa Mindoro. Nung nag-El Nino po doon, ay marami pong tanim kaming kalamansi at saka sintores. Ang ginawa lang namin po noon ay puno ng mga kawayan. Wala naman po yung panahon na yon. Nung 80s, kawayan, yung kwan po, isang buko ng kawayan. Yun po ang ginawa namin. At saka po yung mga galon ng mantika, ayan. Yun ang ginawa ho namin. Kaya ayan, ari pa hong isa, ay aking ilalagay. Din sa kabila. Bale, kulang pa ho ako ng isa pa. Tatlo po yan eh. Ito yung isa. Ayan. Pagubat. Yan, ay dito natin nilalagay. Oh. Diniligan ko to kagabi eh.
Yan. Ayan oh. Kusa na siyang tumatagas. Dahil sira ang gripo niyan. Ayan. Diretso na siya, mga sadik. Lansones yan, tatlong puno yan eh. Ayan ang isa pa oh. Maghahanap ako ng isang galon. Kaya yon. Salamat po. Sana mayroon po kayo natutunan. Magandang umaga at magandang buhay. Magtanim ng tayo mayroong anihin sa bandang huli. Hanggang sa muli. Peace out. Power. Bye-bye.